For today's video guys, samahan nyo ako, kain po tayo. Yung ulam namin ay uh, adobong manok. Yan, adobo sa puti. Kain po tayo mga kaibigan habang kayo nanonood sa aking pagkain. Samahan nyo ako. Yan, napakasarap yung adobong manok mga kaibigan. Mayroon tayong maraming kanin dyan. Pero hindi natin na maubos mga kaibigan. Napakadami yung binigay sa atin. Kaya kain po tayo. Saan kayo sulok ng mundo ay mag-ingat po tayo mga kaibigan. Mayroon po tayong partner dyan sa baw. Yan. Masama naman yung uh, panahon dito sa amin mga kaibigan. Ay malakas na namang hangin. Medyo makulimlim yung panahon. Ay magandang gabi po sa ating lahat. Yun, uh, parang ulan ngayong gabi. Napakalakas yung hangin. Kaya mag-ingat po tayo mga kaibigan. Habang nanood kayo sa aking mga video mga kaibigan, ay dapat meron din kayong pagkain sa harapan nyo para sabay-sabay ho tayo mabusog mga kaibigan. Ayan, uh, magandang gabi sa inyong lahat. At maraming salamat sa iyong panonood sa aking mga videos. Please follow my Facebook page mga kaibigan. Like and share po mga kaibigan. Salamat sa inyong panonood. Bye bye.